Umabot na sa sampahan ng reklamong katiwalian ang kontrobersya sa budget law. Dumulog sa Office of the Ombudsman ang kampo ni dating House Speaker at ngayoy Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez para maghain ng reklamo laban sa ilang mambabatas. Una sa listahan si House Speaker Martin Romualdez. Kasama rin sa respondent si House Majority Leader Manix Dalipe, dating Appropriations Chairperson Zaldy Co at Acting Appropriations Head Stella Quimbo. Ang reklamo, 12 counts ng falsification ng legislative documents at paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Nag-ugat yan sa umano'y mga blangko sa Bicameral Conference Committee report ng national budget na isiniwalat ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa reklamo, 241 billion pesos ang naisingit sa budget law, lingid sa kaalaman ng buong Kongreso.
Well, kaya po 12 counts yan ay 12 times po nilang pinunuan yung mga blanks. Yun po ang inapprove ng BICAM ay zero.
Ayon kay Alvarez, labag ito sa batas na aniya.
Na kung merong kang ginawa na dehado yung gobyerno, no, at nawalan yung gobyerno, ay pupwede kang kasuhan.
Una nang sinabi ni Quimbo na may blangko sa BICAM report pero aniya, tukoy na ang pondo sa lahat ng items bago pa ito malagdaan. Kasama rin sa sinampahan ng reklamo ang dalawang John Does na ayon sa mga complainant, ilang miyembro ng Technical Working Group na posible umanong nautusan na magsingit ng pondo. Ayon sa complainant na si Ferdinand Topacio, masusi nilang pinag-aralan ang pagsasampa ng reklamo laban sa mga mambabatas. Giit ng abogado, wala itong kinalaman sa politika. Bagay na sinusugan ni Alvarez.
Eh, wala namang timing yung criminal case eh. Kung gumawa ka ng krimen, yun ang timing. Ah, wala, magkahiwalay yan. Kasi iba naman yung impeachment, ibang usapin yun.
Kwinestyon naman ni Dalipe ang pananahimik ni Alvarez noong dinidinig pa ang budget law. Aniya, pinatutunayan lamang nitong may bahid politika ang reklamo. Hanggang 6 na taon na pagkakakulong ang parusa sa palsipikasyon ng legislative documents habang ang katiwalian posibleng humantong sa perpetual disqualification from public office. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.